Magandang araw mga Kita-Kits! Welcome sa Kita-Kits Showbiz, ang inyong one-stop channel para sa mga latest balita sa mundo ng showbiz. At ngayong araw, may bagong pakulo ang nanay ng ating paboritong gymnast na si Carlos Yulo. Sa gitna ng mga usapin at issue, isang napakagandang balita ang hatid ni Angelica Yulo, ina ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Si Mrs. Angelica Yulo, na kilala sa pagiging supportive mom sa kanyang anak, ay naglunsad ng kanyang online negosyo, ang pagbebenta ng homemade garlic na longganisa na inspirasyon mula sa sikat na longganisa ng Vigan. Sa kanyang post sa Facebook, ibinahagi ni Mrs. Yulo na sa halagang 380 pesos, maaari nang matikman ng kanyang mga followers at kaibigan ang kanyang espesyal na garlic longganisa. Dahil sa dumami ang kanyang followers kasunod ng iba't ibang issue, tila nagkaroon siya ng perfect timing para ipasok ang kanyang produkto sa online market. Hindi lang ito basta-basta negosyo para kay Mrs. Yulo. Ayon sa mga malalapit sa kanya, matagal ng paborito ni Carlos ang garlic longganisa ng kanyang ina. Kaya naman tuwing umuuwi si Carlos sa kanilang tahanan, hindi pwedeng hindi niya matikman ang espesyal na longganisa na ito. Sa susunod na linggo, inaasahan na magbabalik si Carlos Yulo sa lugar kung saan siya lumaki. Marami ang nag-aabang sa muling pagkikita ng mag-ina, lalo na sa gitna ng mga kontrobersyang kanilang kinaharap. At mukhang may tsansang muling magkaayos ang dalawa. Alam nyo ba, ang longganisa na isa sa mga pinakapaboritong almusal ng mga Pinoy ay unang dinala ng mga Espanyol noong 1703. Ang version ng mga Pilipino, tulad ng longganisang gawa ni Mrs. Yulo, ay mas malasang bawang, suka at iba pang lokal na pampalasa. Kaya ito'y kakaiba at napakasarap. Dito nagtatapos ang balita ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga showbiz news na hatid namin. Ano ang inyong masasabi sa garlic longganisa ni Mrs. Yulo? I-comment nyo lang yan sa baba. At kita-kits tayo sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz.